I'm a lit kid B.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay Byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo. Magandang araw mga tropa. Tayo pa-pick up na ulit. Unang pick up ko ngayong araw. Dito lang din sa Valenzuela, 3 kilometers away. Tapos papunta lang sa QC lang, bandang QC, 17 kilometers away. Taas ng surge eh. Kaya tinanggap ko kaagad. Panalo to, panalo. Minsan gusto ko din gusto ko din i-try na mag-pick up ng pa-norte, mga pa-Bulacan. Kaya lang iniisip ko baka mamaya walang pabalik eh. Ang dami kasi, Santa Maria, Malolos. Kaya lang baka mamaya pagbalik, magsayang ako ng gasolina, baka malugi lang. Papakarga muna tayo mga tropa. Lagi kong pinapakarga, laging yan, 700 pesos. Swak na swak na sa maghapon ko yan. Sobrang tipid kasi nito ni ng Wigo, Toyota Wigo. Kaya pwedeng pwedeng pang sabakan. Boss, 700 unleaded. Yun, puro ano lang, napakagang na box. Pwedeng pwedeng isang kamay, yung limang box eh. <laughs> Hindi ko nasasabayan to, 13 kilometers lang eh. Saglit lang na biyahe.
Yan mga tropa, naka-pick up kagad tayo pagkatapos natin ma-drop yung unang pick up natin. 5 kilometers away lang, pa Antipolo to. Tinawagan ko, sabi ko ano yung papa-deliver. 7 box daw ng frozen. Hingi na lang ako ng extra karton kasi minsan nagbabasa yan eh. Hindi ko na ulit sasabayan to mga tropa kasi ano lang eh, 13 kilometers away lang. Tapos isa pa frozen. Okay naman yung fare, may surge naman eh. Kaya saglit lang din to. Yan mga idol, no? Nakakuha na tayo ng pangatlo. Kalahating kilometro lang layo rito. Isa pa sa huling drop off. Frozen din to, frozen, pero konti lang. Punta muna natin.
I'm a lit kid beat.
11 kilometers na lang sa Angono na tayo. Dito tayo sa tapat ng Robinsons Antipolo. Medyo matraffic. Ang init pa. Pick up na tayo sa pang-apat, mga tropa, sa Angono, papuntang Lagro, Greater Lagro, sa Novaliches. Mga sabon daw. Anim na ganito ba? Ayun mga tropa, nakakuha tayo ng pang-apat. Ito yung sa ano, Novaliches, mga sabon. Sayang, may nakuha pa sana ako kasabay, pang-lima. Kasabay sa Payatas lang. Ang fare niya 900. Kaya lang nangyari nga yung nabanggit ko dati sa mga vlog ko na kakabook pa lang, yung pala magsasara yung ano, magsasara na yung pagpipick upan. O, di ba? Lalo ngayon, mag-aantay na nga sana sila eh, 5:30. Binook nila yon 5 o'clock. Saktong sarado na nila. Tapos, mag-aantay na nga daw yung mga tao, 5:30. Tapos itong daan na to sa may Angono Coastal Road, sinasarado naman pala, ginagawang one way kasi ginagawa. Ayun, sayang lang yung oras ko sa pagpunta. Nasa kalahati na ako eh. 4 kilometer away siya, kilometers, tapos nasa 2 kilometro na rin natakbo ko. Yan ang bad trip lang. Kakabwisit. Eh, kaya lang, wala, kailangan mong ano, mag-relax ka pa rin. Ito yan, oh. Yan, oh, may oras.
Mga tropa, hindi ko na nasundan, no? Ang laking danyo sa akin nun, nung maling booking na yon. Eh, inaccept ko kasi kaagad na nakita ko kaagad 890 plus eh. Sabi ko, isa lang din naman to. Paano Baliches? Novaliches din yun, Payatas eh. Tapos di, ang nangyari, bigla akong lumiko do sa way nung ano, nung na-accept ko na pangalawa na 890 plus na booking. Tapos, yung papunta doon, meron palang oras na sinasarado yung daan dahil ginagawa nga. Tapos sa madaling sabi, sa pag-uusap namin nung client, kinancel na lang kasi masasayang daw yung oras ng mga empleyado. Sobrang tagal na. Sobrang tagal daw nila maghihintay. Eh, sabi ko, sir, kaka-accept ko lang yan ng 5 o'clock. Kaya tumawag kaagad ako sa inyo, tinanong ko kayo kung ano oras ang closing nyo. Tapos sinabi nyo, willing naman daw kayo willing ka naman maghintay, di ba? So ayun, naghanap ako ulit ng ano, ng madadaanan na mas ano, kaya lang imbis na 5:30 sa unang ETA ko, kung hindi sarado yung daan do sa may Angono Coastal Road, 5:30 nandun na ako sa Highway 2000 kaagad. Eh, ang problema, sa sobrang traffic, rush hour na yun eh. Naging 6:10 tuloy. Kaya na-cancel. Yung pagkaka-cancel na yun, hindi simple eh. Hindi, ano eh, malaking danyo sa akin kasi imbis na may nakuha pa akong iba, hindi ko nakuha. Dahil naubusan na rin ako ng oras eh. Hindi ko makuha yung ano kasi na-stuck ako sa traffic. Eh baka maulit na naman na makancel. Kaya kung hindi ko in-accept yun, hindi ako makakapasok doon sa may sinaradong daan eh. Tuloy-tuloy na sana ako. Pero tinitingnan ko pa rin ng positive siguro. Kaya siguro na-cancel, baka meron lang iniwas si God.
Ngayon, pagka may mga ganyang nangyayari na hindi inaasahan, laging yun ang hinahanap ko eh, yung positive, yung pagiging positive pa rin na siguro may iniwas si God, siguro hindi para sa akin talaga. At least, kumita pa rin tayo, no? Nakaapat na trips din tayo. Pero ngayon, malapit-lapit na ako sa drop off. Tapos ito, Novaliches, malapit lang din sa amin to eh. Maganda nga sana eh kung nakuha ko pa yun. Kaya lang, hindi para talaga sa atin eh. Paano, dito ko na tatapusin to mga tropa. Salamat ulit sa pagsama sa biyahe ni Balbaro. Salamat ulit sa pagsama kay Byaherong Balbaro. Out!